Hello, mga ka-journey, mga palangga! Pag-uusapan natin ngayon ang mga taong hindi mo mapagkakatiwalaan. Mga taong laging nagsasabi ng masama tungkol sa iba, maaring ikaw na ang pag-usapan nila sa susunod. Kasama na rito ang chismis. Mga taong nagsasabing mahalaga ka sa kanila, pero palihim na bumibitaw ng masasakit na salita. Mga taong mahilig magbiro, lalo na kung ikaw ang pinagtatawanan. Mga taong hindi tumutupad sa kanilang mga pangako. Iniisip lang nila ang mga bagay na makakabuti sa kanila. Mga taong hindi pinahahalagahan ang katapatan at walang pakiramdam ng pananagutan sa kahit sino. Mga taong may malabo o maling pag-unawa tungkol sa tama at mali. Kung ibinubunyag nila ang mga lihim ng ibang tao, hindi rin nilang pananatilihing sikreto ang iyo. Ang mga makasariling tao ay iniisip lang ang kanilang sarili. Masasaktan ka lang dahil hindi ka mahalaga para sa kanila. Mga taong hindi nakakaramdam ng guilt sa kanilang mga ginagawa. Hindi mo mahuhulaan kung ano ang maaari nilang gawin. Mga taong nanlilinlang o nangangaliwa sa kanilang kapareha. Kung kaya nilang traidorer ang taong mahal nila, kaya ka rin nilang traidorin. Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!